Oh. Kaya dawin lang kil di ano na agas ti tritisen. Silat. Silat. Oh. Ada tritis mo malam. Daro. Sa balaw ka pangasak pa lang. Siya ba? Wala sa pa lang ah. Ah, oh, po nagiyon din. Lok nag may inda sa lok na. Grabe. Hmm. Oh. Paborito mo ba? Kena. Pau. Pure makatritis kada makahidlat like, metro ta. Patingga. Patingga? Amit ko naman ako. Kaya sa hirarang umit nga ako. Patingga. Patingga. Apo ko na eh. Nagatama ibulon ako mga ina po yata na eh. Dari. Nga na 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 na. Madama pa lang na ang Oh my God. Ay, oh, oh, di kita yung med, di kita yung man, di kita, med, di kita med, di eh. Ano doon doon yan, di? Yung di? Ay, para patupa. Papatupa. Papa papa papa, papa, tapos paborito tayo. Hello, nte. Kada kami Okay, ang bagami kanina Apo deta ah? Oh, pa rin siya rin yung wala? Ano at oh, oh. po yung ah? Ano oh, yung ah? Bakit na ah? Mm. May, tal-tal-lobala -tal -tal tanay yung amin sa ubong <laughs> maray. My God. Diyos ko. Kaya na yun ah. Kaya na talaga. Kaya na talaga. Ayan yung ima may, dahil sa may pidot yun Talaga? <laughs> talaga nga, bilibat ka talaga kaya yun. <laughs> Tala mo yun, dar nyo lang tayo. Yes, uh, automatic dito yun. Shout out kini Uncle Mary Dano. Ito, ano yun, Dan? Ano yun, Miguel? Uncle Mary, di Hawaii yun, Angel? Waipaho. Waipaho. Kini ako, Engineer JJ. Kini, Atty. At nga, ni Atty. Joseph. Mark Joseph. Atty. Mark Joseph. Ito Makayep-Yep Banna. Ang pagpapalik ng mga kan lagi sama kamu, nih mas, dokternya? yang subrat seperti nah, udah mau gel gel galengin dokternya? Nah, ramalan bekam